Ah, okay. Oh, 40. Kanang duha sa print 40. Pahangin sa ni kay mayo lang. Tulin at tumdaga. Happy ton pa nako si mama kay wala ug ni. Wala ay na to siya silahan kanunay lang tanggon sa So, uban ka maglaag mol uban <laughs> ka maglaag baby naligo na ni siya umot umot na ni siya kaayo ang nga lablag niya ni mama ah uh, you're busog na Ha? Huh? did you drink water I huh? love you mommy ha? Huh? 20-50 Three man in tag titi. Panabanao na eh. Ah, sige, panabanao lang. Thank you. Laagme, laagme. Mula Agni sa secret na place na walay na kay Balu. na mo sa nanay. Kasi mo ibilin ka nanay sa ilang balay. Oh. Ay nga si nanay, giligo na, na ka ni mama. Hmm. Okay see you guys later. Thanks for watching. Bye bye. Love you, Mama. Choo